Ikakabit ng lalaki ang isang micro-camera sa bote ng tubig at paulit-ulit niyang ipinapadaan ang ilalim ng bote sa palda ng babae. Lahat ng mga dala ng bote ay kanyang naitala sa video upang mas malinaw na mapanood ng kanyang mga tagahanga. Naglagay rin siya ng pinhole camera sa kanyang sombrero. Ngunit hindi niya alam na siya ay nahulog na sa bitag ng kamatayan. Ayon sa kanyang kagustuhan, pumunta ang lalaki sa isang maid cafe. Habang siya'y kinakausap ang maid, isang lalaki ang dumaan hawak ang isang espesyal na langis na may halong kemikal na pampatulog. Habang abala ang maid sa paghahanda ng pagkain, ipinuhos niya sa kawali ang bagong dating na langis. Pagkatapos, inilagay sa mesa ang fries na pinirito gamit ang espesyal na langis. Sa harap ng lalaki, habang ninanamnam niya ang pagkain, isa pang lalaki ang naglalagay ng detergent sa tubig ng bubble blower. Ang detergent ay may halong isa pang kemikal. Pagkatayo ng lalaki, lumipad ang isang bula sa kanyang harapan. Habang pinapawi niya ang bula, hindi niya namalayan nakalanghap siya ng isa pang kemikal. Kinuha ng lalaki ang bote upang magpatuloy sa kanyang pag-espya. Habang naghahanap siya ng target at dumaraan sa water splash zone, isang babae ang humadya ng lobo na puno ng tubig sa kanyang ulo. Nang tumama ang tubig sa kanyang mukha, ang mga kemikal na nalantad sa kanya kanina ay agad na nag-react at lumikha ng matinding lason. Agad niyang naramdaman ang panghihina at hirap sa paghinga, at pagkatapos ay bumagsak siya sa lupa. Sa pagkakataong iyon mismo sa event venue, dumating rin ang sasakyan ng isang kilalang artista. Lahat ng paningin ng mga tao ay napunta sa artista. Walang sino man ang napansin ang pagkakahulog ng lalaki. Habang bumubula ang kanyang bibig, pilit siyang gumapang papunta sa hagdan. Sa muli, tahimik siyang namatay sa mismong hagdan. Lahat ng nangyari kanina ay bahagi ng plano ng mamamatay taong si Kay. Ngunit habang si Kay ay handa nang umalis matapos ang pagpatay, isang babae ang biglang lumitaw sa tabi ng lalaki. "Burahin mo ang video ko. Pakiusap, pakibura na." Hawak ng babae ang kutsilyo habang tinatakot ang lalaki upang burahin ang video ng kanyang lihim na pagkakakuha. Ngunit hindi siya pinansin ng lalaki. Hindi niya alam na patay na ang lalaking kaharap niya. Habang nagsasalita siya ng matagal, ang lalaki ay walang reaksyon sa kanyang sinasabi. Pakiramdam niya ay binabalewala siya. Kaya't sa galit ay sinaksak niya ito gamit ang kutsilyo. Matapos ang sunod-sunod na saksak, nawalan ng kontrol ang babae. At saka lang niya napagtanto na nakapatay siya ng tao. Ang sigaw ng babae ay nakaagaw ng pansin ng mga tao sa paligid. Agad siyang inaresto ng mga pulis. Habang si Kay na nakatayo sa gitna ng karamihan ay napailing. Dahil sa pagdating ng babae ay nabalewala ang kanyang plano. Dapat sana'y tahimik na natapos ang kanyang pagpatay. Ngunit sa huli, ang babae ang naging scapegoat niya. Pag-uwi ni Kay, nahiga siya sa kama at nag-isip-isip. Ayaw niyang ipaako sa inosenteng babae ang kasalanan. Kaya kinabukasan, nag-post si Kay sa internet ng video ng biktima sa mismong lugar ng insidente. At idinagdag niya sa video ang tatlong animated characters na lahat ay umaaming sila ang salarin. Gusto niyang ipahiwatig na ang tunay na pumatay ay ang tatlong uri ng kemikal. At para na rin mahikayat ang pulisya na magsagawa ng mas malalim na investigasyon.
upang linisin ang pangalan ng babae. Matapos ang forensic inspection na sinimulan batay sa video, natuklasan ng mga pulis na ang saksak ng babae ay hindi tumama sa anumang vital organ. At sa video, makikitang habang sinasaksak ng babae ang lalaki, wala itong ipinakitang anumang reaksyon o pagdepensa. Kaya't napagpasyahan ng mga autoridad na bago pa ang pananaksak, patay na o wala ng malay ang lalaki. Ito nga ang eksaktong epekto na nais ni Kay. Ang tunay na pangalan ni Kay ay Yijing. Sa likod ng inosenteng mukha niyang ito, ay nagkukubli ang puso ng isang mangkukulam. Bawat taong kanyang pinapatay ay katumbas ng isang librong inilalagay niya sa estante. Bagaman siya ay may pagkauhaw sa pagpatay, lahat ng pinapatay niya ay mga taong may sala o karapat-dapat maparusahan. Ngunit ang kanyang mga ginagawa ay nagdulot ng matinding pagkalugi sa kumpanya ng seguro dahil sa tuwing may pinapatay siya, walang nakukuhang ebidensya ang pulisya. Kaya't ang mga kaso ay laging tinuturing na aksidente at napipilitan ng mga kumpanya ng seguro na magbayad ng malaking halaga. Dahil dito, naging kahina-hinala ang kumpanya ng seguro at bumuo ng isang special task force upang alamin ang katotohanan. At ang pinuno ng grupong ito ay ang parehong taong nag-imbestiga kay Kano siya ay nasa high school pa. Ang alagang aso ng lalaki na inalagaan niya ng 6 na taon ay pinatay ng isang matandang kapitbahay para gawing hotpot. Sa kabila ng galit ng lalaki, hindi nagsisi ang matanda. Bagkus ay tinawanan pa siya sa harap ng iba dahil itinuring niyang pamilya ang aso. At pagkatapos ay iniwan ng walang pakialam ang lugar. Iniwan niya ang lalaki na nakaluhod mag-isa sa harap ng hotpot nang makita ang umiiyak na lalaki sa sahig. Nagdesisyon si Yijing, na noon ay 6 na taong gulang, na ipaghiganti ang lalaki. Isang araw, habang natutulog ang matanda sa tanghali, pumasok si Yijing sa kanyang bahay. At gamit ang lighter, sinilaban niya ang bahay ng matanda. Nang tanungin siya ng psychiatrist kung bakit niya ito ginawa, sinabi ni Yijing na ang masasamang tao ay kulay itim, at lahat ng kulay itim ay kailangan mawala. Nang marinig ito, natakot ang doktor at ang kanyang tita. Ang ugaling ito ni Yijing ay nagsimula noong siya ay 5 taong gulang pa lamang. Iniwan siya ng kanyang mga magulang sa sasakyan habang sila ay nagtatalo. At nang bumaba siya upang hanapin ang mga ito, dalawang putok ng baril ang narinig mula sa kagubatan. Sa araw na iyon, naulila si Yijing at nawalan ng mga magulang. Doon nagsimula ang pagbabago ng kanyang pag-iisip. Habang lumalaki si Yijing, lalo siyang naging nakakatakot noong siya ay nasa high school. Ilang pusa na regular nilang pinapakain ng kanyang mga kaibigan ay namatay dahil sa lason. Nagbantay si Yijing sa rooftop at natuklasan ang pumatay sa mga pusa ay ang school guard, kaya't nagdesisyon siyang personal na ipaghiganti ang mga pusa. Isang araw pagkatapos ng klase, palihim siyang pumasok sa kwarto ng gwardiya at nagsuot ng rubber gloves. Binuksan ang ref at kinuha ang nakabukod na rice wine. Pagkatapos ay nilagyan niya ito ng lason na matagal nang inihanda. Nang inumin ng gwardiya ang may lasong rice wine, at nang maramdaman niya ang kakaiba sa katawan at nagtangkang lumabas para humingi ng tulong, Hinawakan ni Yijing ang pinto mula sa labas upang hindi ito mabuksan. Umalis lamang siya nang wala na siyang naririnig na ingay mula sa loob. Nang dumating ang pulis sa paaralan upang mag-imbestiga, kalma ang sagot ni Yijing, walang bakas ng kaba, para bang wala siyang kinalaman sa insidente. Dahil sa kanyang likas na kriminal na pag-iisip, wala siyang iniwang ebidensya. Matapos ang karanasang ito, sinimulan ni Yijing ang kanyang serye ng mga pagpatay. Lumilikha siya ng mga kasong mukhang aksidente. May mga taong namamatay sa aksidente sa sasakyan. May mga biglaang namamatay sa trabaho. May mga nalunod. Bawat taong kanyang pinapatay, naglalagay siya ng isang nobela sa estante. Ngayon ay mayroon na siyang higit sa 10 nobela sa bookshelf. Ngunit ang sunod-sunod na aksidenteng pagkamatay ay napansin na ng kumpanya ng seguro upang mahuli ang salarin at bawasan ang gastos sa claims. Bumuo ang kumpanya ng isang espesyal na grupo ng investigasyon. At sa kasong ng lalaki na manyak sa pagkuha ng video, doon unang nagkamali si Yijing, isang babae ang naging scapegoat ng hindi inaasahan. Matapos niyang lasunin ang lalaki, upang hindi maisangkot ang inosenteng babae, ipinakalat ni Yijing online ang video na nagpapatunay na hindi siya ang salarin. At ang video na ito ay agad na nakakuha ng atensyon mula sa kumpanya ng seguro. Pinaghihinalaan nilang ang kasong ito ay bahagi ng serye ng mga planadong aksidente ng parehong mastermind. Matapos suriin ng kumpanya ang footage mula sa camera sa sombrero ng lalaki, nakita nila na bago siya namatay, tinamaan siya ng water balloon. Kaya tinunton nila ang lalaking nanguna sa water balloon activity at isinailalim siya sa investigasyon. Ngunit imbes na makipagtulungan, kinuhanan pa niya ng litrato ang mga investigador habang papalayo at ipinadala ito kay Yijing gamit ang kanyang telepono. Nang malaman ni Yijing na iniimbestigahan siya, nagdesisyon siyang bigyan ng babala ang mga miyembro ng grupo. Una, inakay niya sila papunta sa tabing dagat, at habang magkakahiwalay ang mga miyembro sa paghahanap, dalawa sa kanila na nananatili sa sasakyan bilang lookout ay nilock niya mula sa labas, at pinuno ng nitrogen ang loob ng sasakyan para sila ay mawalan ng malay. Pagkatapos kung saan nagtatagpo ang ilog at dagat. Ngunit hindi niya kinuha ang kanilang cellphone. Bagkus ay nais niyang sila mismo ang humingi ng tulong. Ngunit sa kadiliman ng lugar, hindi nila alam kung nasaan sila, hanggang sa nagsimulang tumaas ang tubig, at ang antas ng tubig sa loob ng container ay patuloy na tumataas. Doon lamang nila napagtanto na sila ay nasa dalampasigan. Habang palapit ng palapit ang tubig dagat, saka lamang sila nailigtas. Ito ang naging babala ni Yijing sa mga investigador. Ngunit hindi niya inaasahan na ang babalang ito ay tuluyang magbubunyag ng kanyang pagkakakilanlan. Habang nag-iikot si Liam sa tabing dagat, may nalaman siyang balita mula sa matatanda. Na kahapon ay may isang kahina-hinalang babae na lumabas mula sa men's restroom. Agad niyang ipinakita ang video at pinakilala ang babae. At laking gulat niya nang matukoy ng matanda na ito ay si Yijing na minsan na rin niyang inimbestigahan sa eskwela. Agad tumawag si Liao sa kanyang mga kasamahan upang suriin ang mga larawan sa crime scene ng kaso, at natuklasan nilang si Yijing ay naroon din noon, kaya tiyak nilang siya nga si K na kanilang hinahanap. Isa siyang CEO ng malaking kumpanya ng insurance na may bilyong assets. Ngayon, naghihintay siya sa paliparan ng 5 oras para sa isang estudyante. Dahil ang estudyanteng iyon ay nagdulot sa kanya ng daang bilyong pagkalugi.
Dahil ngayong araw, ay planong tumakas ni Yijing papuntang Amerika, at nais niyang personal itong arestuhin sa airport. Bawat sulok ng paliparan ay may nakabantay mula sa kanyang grupo. Ngunit kahit malapit na ang boarding time, wala pa ring bakas ni Yijing. Nang halos lahat ay nawalan na ng pag-asa, tumawag si Yijing sa kanyang tiyahin. Sinabi niyang nahuli siya ng gising kaya hindi na siya umabot sa flight. Hindi na siya makakasakay. Pinayuhan niya ang tiyahin na maunang pumunta sa Amerika, susunod siya. Matapos marinig ang pag-uusap mula sa wiretap, agad na inutusan ng CEO ang kanyang tauhan na i-track ang lokasyon ng cellphone ni Yijing, at lumabas sa tracking na nasa airport ang kanyang telepono. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang team, ngunit nang puntahan nila ang lokasyon, wala si Yijing sa lugar kung saan lumabas ang tracking, at sa CCTV ng airport, wala rin siyang naitalang pagdating. Ang totoo, matagal nang alam ni Yijing na hinahanap siya ng kumpanya ng seguro, kaya inutusan niya ang isang babae na dalhin ang kanyang telepono sa paliparan. Pagkatapos, tinawagan niya ang babae at kinausap ang kanyang tiyahin sa speakerphone gamit ang telepono ng babae upang linlangin ang mga tao sa insurance team. Matapos ang tawag, itinapon ng babae ang cellphone ni Yijing sa basurahan, at ang CEO ay naghintay mula madaling araw hanggang umaga. Ngunit hindi pa rin dumating si Yijing. Ang daan-daang undercover agent sa airport ay napagod nang wala rin namang nahuli. Nang malaman ni Yijing mula sa kasamahan na daan-daang tao ang ipinadala para siya'y hulihin, naging labis ang kanyang kasiyahan, at dama niya ang matinding tagumpay. Hindi niya napigil ang ipagmayabang sa telepono ang kanyang tagumpay. Habang nag-iimpake siya upang umalis, bigla niyang nakita si Liang ng investigation team sa labas ng pinto. Naroon na pala ito, nagkangitian silang dalawa mula sa salamin, at nagsimula ang laban sa pagbukas ng pinto. Ngunit nang mapansin ni Yijing na mag-isa lang si Liang Eng, sinadya niyang bitawan ang hawak sa pinto. Kinuha niya ang sagwan sa bahay at biglang inatake si Liang E. Buti na lang at agad na isara ni Liang E ang pinto at nakailag. Alam niyang hindi na kaya si Yijing sa lakas, kaya para hindi makatakas si Yijing, itinali niya ang sarili niya kay Yijing gamit ang sariling kamay. At nilunok pa ang susi. Nang makita ito ni Yijing, kinuha niya ang kanyang 50 metrong itak. Ipinatong niya ang kamay ni Liang E sa mesa, at sinabing puputulin niya ito upang makatakas. Sa kritikal na sandali, isang lambat ng panghuli ng isda ang biglang tumakip sa kanila. Pala'y dumating na ang pipi niyang kasamahan na si Santa. Habang sinasabi ni Liang E kay Santa na hulihin si Yijing, napunit na ni Yijing ang lambat gamit ang itak, kaya tumakbo si Santa palayo nang hindi lumilingon. Ngunit hindi sinaktan ni Yijing si Liang E kahit may pagkakataon. Bagkus, inalis niya ang hair clip at ginamit ito upang buksan ang posas. Pagkatapos ay tumakas siya. Habang tumatakas, na-encounter niya ang mga pulis na tinawag ni Santa. Ngunit sa halip na tumakbo palayo, nilapitan niya ang mga pulis at itinuro ang isang direksyong peke para humingi ng tulong. Habang si Santa, dahil siya ay TP, ay hindi masabi na si Yijing ang masama, hindi siya makapagsalita, kaya't ang dalawang grupo ay naghiwalay ng landas. Dali-daling humarang si Santa sa mga pulis, at itinuro si Yijing na tumatakbo palayo. Nagsenyas siya na ang babaeng iyon ang tunay na salarin. Nang makuha ng mga pulis ang pahiwatig, nakita nila si Yijing na nagpapadal papunta sa gitna ng ilog Han.
Agad silang sumakay ng speedboat upang habulin siya. Ngunit nang malapit na sila, tumalon si Yijing sa ilog Han, at tuluyang nawala sa ibabaw ng tubig. Matapos makatakas si Yijing, bumalik si Lee sa kanyang kwarto. At sa kanyang mga gamit, nakita niya ang ilang piling-piling script na nakabalot ng maayos. Sa puntong iyon, hindi pa niya alam kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Habang pinagtatalunan nila ang kanilang hinala, habang iniisip ng lahat kung tuluyan nang naglaho si Yijing, biglang may dumating na delivery man na may dalang package ni Yijing. Nang buksan nila ito, isa na namang bagong script ang laman. Agad na naramdaman ni Lee na hindi ordinaryo ang mga script na ito. At habang binabasa niya ang nilalaman, napansin niyang kahawig ng mga nakasaad dito ang mga dating kasong aksidente. Kaya't pinaghinalaan ng lahat ng krimen ni Yijing ay nakabatay sa mga script na ito, at ang bagong script na dumating kahapon ay posibleng susunod na balak ni Yijing. Kaya't hinulaan nilang bago pa maisagawa ito, hindi pa aalis si Yijing sa Korea, at ito na rin marahil ang muli nilang pagkakataong mahuli si Yijing. Gaano ba kahirap ang buhay ng mga ordinaryong manggagawa? Isang lalaki ang pinahiya dahil hindi niya naabot ang sales quota. Pinapasuot siya ng tag na parang aso at pinapasorry sa bawat empleyado. At para patunayan ang kanyang sinseridad, pinatayo siya sa mesa habang kinukuhanan ng litrato, hanggang sa umalis ang huling empleyado. Doon pa lang natapos ang kanyang parusa. Ang boss na ito, bukod sa pagiging sadista, ay may matinding pagnanais na kontrolin ang lahat upang masigurong susunod ang mga empleyado. Tuwing alas 12 ng tanghali, pinapainom sila ng tabletang palmwash brain. Sinasabi ng boss na ito raw ay espesyal na benepisyo. Kapag nagkukwento ang mga empleyado sa iba, tila ay pinagmamalaki pa nila ang kanilang boss dahil siya ay isang abogado at malapit na maging susunod na alkalde ng lungsod. Ngunit katulad lamang sila ng ibang mamamayan na nalinlang ng kanyang huwad na imahe. Ang totoo, napakasama ng taong ito at punong-puno ng kasamaan ang kanyang likod ng maskara.